Ang topic natin ngayon ay tungkol ito sa barko ng Philippine Navy, ang Brp Artemio Ricarte, na umabot sa mahigit sa 20 years ang pagpaplano nito para mai-upgrade at ngayon lang yata ito matutuloy. Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button para lagi kayong updated. Ang Brp Artemio Ricarte ay isa sa tatlong barko ng Jacinto Class Corvette ng Philippine Navy. Ang una ay ang Brp Emilio Jacinto, ito ang lead ship, at ang Brp Apolinario Mabini at ang Brp Artemio Ricarte. Ang mga barko na ito ay dating Peacock Class ng Hong Kong Squadron of Royal Navy. Ang mga barko ng Jacinto Class na dating Peacock Class ng Hong Kong Squadron ay gawa ito ng Hull and Russell and Company doon sa United Kingdom noong 1982 at nakomisyon ito sa Royal Navy noong 1984. Dati itong ginagamit ng Royal Navy para sa pagpatrolya sa karagatan ng Hong Kong at ginamit din ito sa iba-ibang mga roles kasama na ang seamanship navigation at gunnery training and search and rescue duties, at ginamit din ito sa Royal Hong Kong Police kasama na ang Custom and Excise para pigilin ang mga illegal immigrants sa narcotic and electronics equipment na papasok sa Hong Kong. Ang tatlo sa lima ng mga barko na Peacock Class ay bininta ng Hong Kong sa Pilipinas noong 1997 as a sign of goodwill bago ibalik ang Hong Kong sa mainland China noong 1997. At noong 2005, unang ina-upgrade ang mga weapons ng Brp Artemio Ricarte. Ini-installa na ito ng mga bagong M242 Bushmaster 25mm cannon at ina-upgrade din ang kanyang command and control and fire system at nilagyan din ito ng mga Raytheon Gyro Compass at Sperry Naval Bridge Master A-Series Surface Search and Radar at mayroon na itong mga GPS at anemometer at EM logs. Lahat ng mga ito ay kaparte sa unang pag-upgrade ng Brp Artemio Ricarte. Noong 2005 ay may plano pa noon na lalagyan pa ito ng mga anti-ship missiles. Pero hanggang ngayon kahit anino ay walang nailagay at hindi pa natuloy ang pinaplano na ito na lagyan ng mga anti-ship missiles. Kapag na-install nito ang anti-ship missiles, ito na yata ang maging isa sa pinakamodernong barko ng Philippine Navy. Dahil bago ang kanilang mga command and control and fire system at mga radar, missiles na lang yata ang kulang.
Ang plano ng Philippine Navy na i-upgrade ang mga barko ng Jacinto Class Corvette ng Philippine Navy ay may tatlo itong yugto o tatlong phase. Ang pag-upgrade nito, ang Phase 1, ito yung pag-upgrade ng Brp Artemio Ricarte, ang kanyang mga weapons and command and control and fire system at mga radar noong 2005. Subalit ang ilalim ng barko, ang makina nito at mga propulsion ay marami ng mga sira. Kaya anhin mo naman ang mga bagong weapons and mga command and control system, eh bago nga, bulok naman ang makina sa ilalim ng barko. Di para ding walang kwenta yon. Kaya ang Philippine Navy at Department of National Defense ay nagpatawag ng bidding. Ito ang Phase 2 o pangalawang yugto sa pag-upgrade ng Brp Artemio Ricarte. Pero sa kasamaang palad, wala na palang budget na nakalaan o naka-allocate para sa pag-upgrade ng marine engineering para sa Brp Artemio Ricarte. Dahil ang mga budget o pundo sa pag-upgrade ay napunta lahat at naubos sa pag-upgrade ng dalawang Jacinto Class Corvette, ang Brp Emilio Jacinto, ang lead ship, at ang Brp Apolinario Mabini. Kaya ang pag-upgrade ng marine engineering ng Brp Artemio Ricarte ay naantala ng maraming taon mula 2005 hanggang ngayon. Pagdating ng 2014 ay nakahanap na ng pundo ang Department of National Defense na nagkahalaga ng 5.5 million US dollar o katumbas sa 216 million piso para sa pag-upgrade ng marine engineering ng naturang barko. Kasama sa kontrata ang pag-upgrade ng marine engineering project ay ang complete revamp and engine improvement. Kasama na sa kontrata ang design, ang operation and maintenance of watercraft propulsion, onboard system, kasama na ang power and propulsion plant, machinery, pipes, automation and control, at ang pondo ay mahigit sa 216 million piso ay nanggaling sa Armed Forces of the Philippines Modernization Program. Ngayon ang problema, nung ginawa na ang bidding, isa lang ang kumpanya na sumasali o nagsubmit ng kanilang bid. Ito ang Keppel Marine Philippines Incorporated. Ang Keppel ay isa sa pinakamalaking shipyard sa mundo at mayroon silang shipyards dito sa Pilipinas, doon yata sa Cebu. Kaso lang nabigo ang Keppel na pumasa sa bidding kahit siya lang mag-isa ang nagsasubmit ng bid dahil daw kulang ng isang dokumento. Ito talaga ang mahirap sa Pilipinas. Pag maglakad ka ng mga business, property o kahit driver license, daan-daang requirements ang hinihingi. Sobrang dami, kaya ang tagal ng releasing. Dahil isang katutak na dokumento ang hinihingi. Kaya yun yung nangyari sa two phase of upgrade ng Artemio Ricarte.
na mula pa noong 2005 hanggang 2014 at hanggang ngayon. Alam nyo, noong World War II, ang USS Enterprise, isang napakalaking aircraft carrier ng US Navy na ginamit ng US laban sa mga Hapon doon sa Pacific, ay nagkaroon ito ng matinding pinsala doon sa isang naval battle sa Pacific dahil natamaan ito ng bomba mula sa mga eroplano ng mga Hapon. Alam nyo, isang malaking aircraft carrier, 3 linggo lang yata ni-repair ng mga Amerikano, tapos balik uli sa serbisyo. Siguro pag dito yun nangyari sa Pilipinas, aabot yun ng 200 years. Hindi pa mai-repair dahil sa daming requirements o dokumento na hinihingi. Yun yung bureaucracy ng Pilipinas, puro tambaluslos. At noong mga nakaraang buwan sa October sa taong ito, pagkatapos ng mahigit sa 20 years, mula noong 2005, ang Philippine Navy at ang Department of National Defense ay finally kanilang nang na-award ang kontrata sa pag-upgrade ng Brp Artemio Ricarte. Ito ang Phase 2 Marine Engineering Upgrade Project at ito'y kaparte sa Horizon 2 ng The Revised of the Armed Forces of the Philippines Modernization Program. Kahit sa Horizon 3 na tayo, ay ngayon ay marami pang mga project sa Horizon 2 na ngayon pa lang mapapaitupad. At ang halaga ng kontrata ay mahigit sa 426 million piso at ang nanalo sa bidding na siyang gagawa sa pag-upgrade ng Brp Artemio Ricarte ay ang Heerema Shipyards Incorporated. Sa wakas, maumpisahan na ang pag-upgrade ng Brp Artemio Ricarte. Pero ito ang nakakatakot pag nagkagiyera ang Pilipinas at ang China at magkaroon ng damage ang mga barko sa Philippine Navy, gaya halimbawa ng Jose Rizal class frigates. Nako, aabot yata sa 30 years bago ito mai-repair dahil sa daming hiningi na dokumento. Wala na, tapos na ang gira. Yun yung bureaucracy ng Pilipinas, puro tambaluslos. Kaya mabuti pa BRP Pambot na lang ating gagamitin. Hanggang sa susunod, maraming salamat.